Kaya sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung binanggit natin na aya sa Suratul Fussilat, "Innal ladhina qalu rabbuna Allah." Katotohanan silang mga tao na nagsabi na ang Panginoon namin ay si Allah Subhanahu wa Ta'ala, at pagkatapos, thumma istaqamu, at sila ay naging matapat, matuwid sa pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinanong si Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu an kung ano ang ibig sabihin ng istaqamu. Kung ano ang ibig sabihin ng isang tao na nagiging matapat siya, nagiging consistent ang pagsamba niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagsunod niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sabi ni Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu an, faqala, "Alla tushrika billahi shay'an." Ang ibig sabihin ng istaqamu ay ang hindi paggawa ng anumang pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Kaya ang ibig sabihin ng pagiging matapat ng isang tao sa kaniyang pananampalataya, sa kaniyang pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay ang pag-iwas niya sa anumang uri ng pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sabi ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu an sa aya na yon, ang sabi niya, "Al-istiqamatu an tastaqima 'alal amri wan nahyi." Ang ibig sabihin ng istaqamu, sabi ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, ay ang pagiging matuwid ng isang tao sa mga kautusan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa kanyang mga ipinagbabawal. Ang pananatili ng isang tao sa pagsunod niya sa anumang ipinag-utos sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at ang pananatili ng isang tao sa paglayo niya sa anumang ipinagbabawal sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang kahulugan ng istaqamu ayon kay Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Tinanong naman si Uthman bin Affan, pangatlong khalifa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa kalima na yun, ang sabi ni Uthman bin Affan, ang tinatawag na istaqamu akhlasul amal lillahi subhanahu wa ta'ala. Anong ibig sabihin? Ang pagiging malinis ng mga gawain ng isang tao na ito ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakaganda ng sequence. Nagsimula doon kay Abu Bakar Siddiq na ang pagiging matapat, matuwid ng isang tao ay hindi paggawa ng anumang shirk. Pangalawa doon kay Umar ibn al-Khattab, ang pananatili natin sa pagsunod sa mga ipinag-utos atin ni Allah, katulad ng pagsasala, pagfa-fasting, lahat ng mga ipinag-utos atin, at ang pananatili niya sa paglayo niya sa mga ipinagbabawal sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ayon kay Uthman bin Affan, pangatlong khalifa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pananatili nating matapat na takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay yaong mga tao na sila ay nagiging ikhlas sa lahat ng kanilang mga gawain na ito ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dahil kahit ang isang tao ay sumusunod siya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapag mawala sa kanya ang al-ikhlasu lillahi ta'ala, tunay na hindi ito tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag gumawa ka ng anumang bagay na hindi bukal sa iyong kalooban na ginagawa mo ang bagay na ito para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung ano yung nasa puso mo, kung ano yung nasa intensyon mo sa bagay na yun, doon mo kukunin ang gantimpala mo sa araw ng paghukom. Ang sabi ni Aliyun Abi Talib radiyallahu an, ito yung pang-apat na khalifa, ang tinatawag na istaqamu addawul faraid. Ang tinatawag na pagiging consistent ng tao sa pagsamba niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang ginagampanan ng isang mananampalataya ng tama ang mga obligasyong tungkulin sa pananampalatayang Islam. Ang sabi ni Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah sa kahulugan ng istaqamu, ang sabi niya, istaqamu ala mahabbatihi wa ubudiyatihi. Ang tinatawag na istaqamu ng isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang pananatili niya sa paggawa ng mga bagay na ito ay kinalulugdan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at paggawa niya sa mga pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibig sabihin, nananatili sa kanyang puso, sa kanyang sarili, ang paggawa niya doon sa mga bagay na yun na ito ay kaibig-ibig kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at nagpaparami siya ng mga pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ayon sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam, dumating ang isang lalaki sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi ng lalaki, "Ya Rasulullah, sabihin mo sa akin, i-define mo sa akin kung ano ang konsepto ng relihiyong Islam." Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, qala, "Qul amantu billah summa istaqim." Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, gusto mo malaman kung ano ang Islam? Sabihin mo na ako ay naniniwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagkatapos maging matapat ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maging matuwid ka sa pagsunod, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang pinakakonsepto sa pananampalatayang Islam. Kaya ang isang tao na sapat lang sa kanya na sinasabi niya na ako ay naniniwala sa kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagamat hindi niya iniiwanan ang mga pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, paano mo sasabihin na ikaw ay naniniwala, ikaw ay may takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nauna sa puso natin ang pagkilala natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala o tinatawag na fitra, yung pagkilala natin sa kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at bilang isang ginabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakilala natin sa puso natin ang kadakilaan, ang kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nararapat na ito ay magkakaroon ng reflection sa mga gawain natin at sa mga sarili natin. Hindi sapat na sabihin natin na iisa lang ang Diyos natin na hindi mo kayang maging matuwid sa iyong pananampalataya o pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga alipin na sila ay nagiging matapat Kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nananatili ang kanilang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala hanggang sa sila ay datna ng kamatayan sa katayuan na sila ay nakapagbalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.